Sa dami ng automatic transmission ng motor na pinagpipilian ko na kukunin ko sa susunod na taon, isa nga talaga ang Yamaha Aerox na nangunguna sa mga pinagpipilian ko na talagang babagay sa riding posture ko at talagang sa itsura ng body position ko. Dahil ito ay talagang napaka-sporty at talagang napaka-pogi na may pag-aggressive, medyo bulky siya pero hindi naman masyado. At idagdag mo pa, ang pinaka nagustuhan ko dito yung meron siyang twenty-four liter underseat compartment. So doon pa lang panalong panalo na ako kasi ayaw ko talagang mag top box. Then yung kanyang makina na napakalakas ng torque. Alam niyo na rito sa Manila, traffic, kailangan natin ng malakas na motor. Yung konting piga mo lang, bibira na siya kagad. Hindi man kataasan ang top speed niya pero okay na ako sa mga reviews na one hundred twenty kilometers per hour. So sa video na to, ating aalamin kung ano yung mga bagong kulay na dinagdag ni Yamaha sa motor na Aerox na ito. So yan, sa unang nakita ko talaga na napakagandang kulay is itong glossy white nila. Talagang napakaangas ang dating, napakalinis niya, as in talagang agaw attention na merong combination na glossy black din. Sa may interior niya black, napakakintab. Tapos merong sticker na gold, merong sky blue, tapos yung kanyang mags na merong gold na rin, no? Yung fender niya sa harap is kulay black. Ayan, napakakintab talaga niya. Kahit saan mo tignan eh. Tapos yung kanyang shock sa likod is hindi ko alam kung stock yon or, uh, aftermarket na. Kasi alam nyo naman, hindi naman yan nilabas dito sa Pilipinas. Well, sana dalhin nila rito sa Pilipinas dahil napakaangas itong ganitong kulay niya. Kapag dumaan siya sa kalsada, yung tipong talagang visible ka, yung parang napapansin ka talaga pag ganito yung kulay na gamit mo. So yun. Then next natin itong meron siyang kulay blue. Blue ba yan? <laughs> Uh, meron blue, black, then red na sticker, at saka meron siyang combination ng white. Napakaganda rin itong kulay na to. Tapos yung mags niya talagang naka paint na rin ng kulay red na matingkad. Talagang napakaangas din. Then syempre combination pa rin ng black sa interior at saka yung sa may upuan. Talagang napakaangas pa rin, ano. Ayan, no, kung makikita nyo talagang so glossy rin ang kulay nito. Talagang napakakintab din. Napakaangas din ang kulay niya. Disclaimer nga lang pala, no, itong mga pinapakita natin mga motor ngayon is wala pa to sa Pilipinas at hindi natin alam kung darating to sa Pilipinas. Dahil ito yata ang mga kulay na to at mga variant na to is nasa Thailand lang yata siya or Indonesia and Malaysia. Alam nyo naman, minsan nahuhuli talaga tayo pagdating sa mga, uh, nilalabas na motor kasi nasa kanila yung mga manufacturer eh, wala sa Pilipinas. Ni-deliver lang yung motor sa atin, kaya medyo nahuhuli tayo.
And sana dalhin nila rito yung mga ganitong kulay kasi napakaangas talaga. Iba-iba yung or iba yung mga kulay na nilalabas sa ibang bansa compare sa may sa atin na minsan talagang mga ano lang eh, mga plain black, mga plain red, mga ganun lang eh. Hindi katulad na talagang combination siya talaga. And then sunod natin tong glossy red naman, ano. Talagang napakaangas din ng red, no. Yan, kung makikita niyo yung likodan niya, talagang napakakintab din yung kanyang mags na black. Plain black lang siya. And then yung kanyang signal light sa likod is ganun pa rin. Uh, dati pa rin. Tapos yung mga sticker lang na niya, medyo dinagdagan lang nila. Na parang may stripe-stripe. Parang dun sa may kanina. Yan. So meron pa rin siyang U S B charging port. Tsaka pwede mo rin ilagay yung cellphone mo dun. At syempre naka Y-Connect pa rin to. Halos wala naman na bago sa mga uh, o dinagdag sa mga features niya, no, sa mga kulay lang talaga. Tapos sa makina, same pa rin, one five five c c, single overhead cam pa rin, at naka-equip pa rin siya ng B B A. At ito nga pala ang kanyang fender sa harap is kulay black din. Tsaka yung ang kanyang underseat compartment na gustong gusto ko na napakalaki, twenty-four liter. Ang ganda rin ng kanyang L C D gauge, tsaka naka blue core. Ayan o. Oh. Ganda ng kanyang L C D. Tapos yung kanyang taillight. Yun. Yan ang gustong gusto ko talaga dito eh, yung kanyang box. Kahit na hindi ka na maglagay ng mga box or top box, okay lang kapag dito, dito lang sa Manila. Pero pag gusto mo pa naman na dagdagan yung box mo dahil naglo-long drive tayo, pwede ka pa rin maglagay ng top box. So andito pa rin yung glossy blue na merong matte gray. Nag-test drive tayo dito dati. Yung unang-unang pinaka first, una-una na first pa, no, na, na-drive ko na Aerox one five five, yung kay Sir Mendoza. Yan, makikita niyo yun sa channel ko. Napakaganda rin yung kulay na yan. Tapos merong black na merong mga sticker na black, then merong sky blue. Then nandito pa rin yung gray na merong neon green na isa sa mga pinakapaborito ko. Then dito naman pinapakita nila yung mga dating mga kulay na binago nila, no. So, so ito yung dating red na ginawang matte red bago tsaka yung luma. Ayan.
Then ito naman yung matte black noon tsaka ngayon. Medyo mas pula yung Aerox niya. Then ito naman yung neon green ngayon. Ah, doon pa rin yung neon green na Aerox tsaka yung sa may mags niya. Meron pa rin one five five sa gilid. Tapos ito naman yung kulay black na merong mga sky blue na sticker, then white. So ang nakita ko na pagbabago sa kanya is yung sky blue na mags na niya, no? Tsaka yung mga sticker niya na merong white sa gilid. Then itong kanilang Prestige silver, no? A B S din siya. So parang nakita ko lang na pagbabago is yung lining sa may, or yung sticker sa may gilid na yon na kulay brown or gold yata yan. Yung mga kulay, kaya mas lalong nagiging mga premium yung mga motor nila. Ganyan si Yamaha eh, napakagaling niya sa mga sticker na ganyan. At isa pa nga sa pinaka maganda na dinagdag talaga ni Yamaha dito sa motor na to na wala sa iba, na tanging kay Yamaha mo lang makikita, is itong Yamaha Y-Connect. Ayan, so pwede mo siyang i-connect sa may cellphone mo. Yan, so kung makikita nyo rito, napakadaming features. Kung makikita nyo, matatrack nyo rin yung kanyang fuel consumption, tsaka kung may nag-malfunction or nasira sa motor nyo, at tsaka kung merong phone, email, message, notification, tsaka syempre yung kanyang treatment recommendation kung meron ng papalitan sa motor nyo, ang mga change oil, or lahat. Tapos yung kanyang parking location makikita nyo rin, at saka yung kanyang ranking mileage makikita nyo sa may cellphone nyo, at saka yung eco riding point, then yung revs dashboard. So ano pang hanapin mo, di ba? Nandiyan na lahat. So ganyan kaangas yung Yamaha Y-Connect na yan. At talagang nagustuhan ko yan kasi namomonitor mo sa may cellphone mo pa lang yung nangyayari sa motor mo. So ayun lang, maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa nga pala nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga videos ko kagaya nito. Kung gusto niyo lang naman, maraming salamat sa panonood. Then ride safe everyone and God bless.